Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me.
Hi guys! Good morning! So, time check, it's six A M and it's April five. So, mag-jogging muna ako. Uh, mga three rounds siguro or five rounds kung kakayanin pa hanggang seven A M. And because sabi ko nga kagabi, diba, uh, bago ko matulog, kukunin ko yung uh, in-order kong cupcakes para sa birthday ng mami ko today. And the balloons also at seven A M. So, before that, jogging muna tayo para healthy and fresh in the morning! Labas na tayo, guys! At ang ganda ng morning! Diba? Yan! Guys, diba walang ano, bilihan ng or flower shop ngayong lockdown? So, ang hirap din bumili ng flowers kasi nga wala, sarado, sarado yung mga stores sa labas. So, nag-improvise na lang kami kung paano namin siya mabibigyan, uh, ng simpleng flower. So, meron dito, dito lang sa paligid ng village namin mga flowers, yon. Commonly, syempre yung bougainvillea, yon yung matagal na matagal ng flowers na pwede na naman nating, uh, gawa ng paraan para medyo maging presentable na siya. Okay, teka lang, may sipit pa dito. Bakit naman may sipit pa dyan? <laughs> Okay, para naman maging presentable naman siya pag binigay natin kay Lola mamaya. So, kumuha na ako ng mga ilan. Uh, meron tayong red, tapos meron din tayong white, and then yung favorite color ng mami ko, purple. So, parang purple. Okay. So, gawin lang natin siya. Merong art paper si ate dito. Yan, si ate. So, medyo papagandahin lang natin siya ng onte para kay mami mamaya. Okay, guys? So, bago ko ituloy yung jogging ko. <laughs> Okay, bago ko, bago ko mag-jog ulit. Okay?
Hi, Mami! Sorry ah, ito lang yung kinaya kong gawa ng paraan para sa flowers mo. Since you also love flowers, sana kahit bougainvillea lang, ma-appreciate mo pa rin. Happy birthday, Mami! I love you!
So, ayan Mami, nagawa ko na siya. Siyempre, with the help of Ate Angel, your apo, napakasimple pero punong-puno ng pagmamahal para sa'yo.
So guys, maraming excess yung mga yung mga bougainvillea na nakuha ko. Ayan, marami kami mga pinagtatanggal. Yan, isang ganito yung mga pinagtatanggal namin. So, ang naisip ko na gawin is gawin na lang siyang card para ibigay ni Bunso, ni ate, kay Lola. Pakita ko sa inyo guys. Ayan, diba? Ang dami niyang excess. Ayan, ang daming excess pa dito eh, oh. So, sayang, gagawa na lang namin ng paraan. So, nagawa naman namin kahit konti ng paraan. So, gumamit kami syempre ng glue. Yan. And then, uh, art paper. Ayan. Art paper. Tapos, tinikit na lang namin para sa card ni ate mamaya kay Lola. Okay? There! Susulatan namin yan sa loob, guys. Papatuyuin lang namin.
Guys, pinick up ko na sa gate ng village namin yung in-order kong cupcake sa kamamshi namin sa school ng daughter ko. Yun, hindi ko na siya na-vlog. Pero ito na siya. Purple yung icing kasi uh, purple yung favorite color ng mami ko. So, sasurprise na namin siya, guys!
Gang, pwede mo bang ano, i-prank si Mami?
Ano pa prank mo?
<laughs> Kunwari sumasakit ulo mo kasi hindi ko siya mapaakyat. Nandun siya sa baba eh. Ha, para umakyat siya dito ha.
Ah, sige. Ah, sige, sige.
Pa-prank mo siya. Ha, kunwari masakit ulo mo para ma-set up ko yung ano, yung, yung cupcakes. Ha?
Ah, sige.
Okay, sige. You say happy birthday, Lola. Di pa kibantay si Nash. Say, say, happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lola. Gang, pakihawak, gang. Papatay ko yung fan.
Puro talaga kayo.
Happy birthday! <laughs> Puro purple! <laughs> Ama!
Ayan, may flowers po.
Ama, may flowers ka!
Card.
<laughs> Happy
No.
Oh, oh, sing.
birthday!
What?
Sing.
<laughs> Mommy!
Bubble.
Yay! Oh, you sing again. One, two, three.
Happy
Happy birthday, Lola!
Puro tayo mga dugyot.
Happy birthday, Lola!
Saan galing yan?
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Lola!
Pakit sino
Blow mo na, Mami!
Wala na mablo.
Na-blow na!
Ginano
No, no.
<laughs> Ayan, sisindihan
Oh, sindihan ulit natin.
Yay, yay, yay!
ulit. Now you close this para flat.
Puro kayo.
Pumitas pa si Angel. Flower eh.
There.
Look up, blow na candle, oh.
Meron na dahil.
Oh, game, game. Ah. Oh, you make a wish, Lola.
<laughs>
And then you blow your candle.
Make a wish.
Sana mawala na yung virus <laughs> sa buong mundo.
<laughs> Pikit kami yung wish mo. <laughs>
Oh,
Yay! Happy birthday, Lola!
eh.
Lola!
<laughs> Ma, na-prank ka ni Grace? <laughs>
Oh, oh.
Wala pa nga yung cake, umiiyak na siya eh.
Yay!
Pikit, pikit.
Sabi ko, pa-birthday mo na sa akin yung pagtanggal mo ng cellphone. <laughs>
<laughs> Pinrank mo si Mami?
Tayo kasi.
<laughs>
Sira ulo talaga ka.
Hindi niya alam kinukuha na yung cake na sa
Oh, bigo, bigo, bigo.
Saan galing yan?
Secret in order ko. <laughs> Yan yung ano na namin ni Daddy kaninang umaga.
Nak, bigo.
Yung kinuha namin sa gate kaninang umaga. <laughs> Oo, oh, doon, di ba?
Sa gate? Sino?
Pinadrive ko si Daddy, di ba? Nag-drive. Kinuha namin. Kainin na natin. Puro purple na yan, Mami. Yung ginawa ni...
Hindi, ano yan?
Yung ginawa...
Halika na.
I wanna eat.
Halika na sa baba.
Ma, yung card! Daddy, yung card.
Dito.
Ah, yung card.
Oh, you read Lola, gawa ni Angel.
Ah, I love you.
Whoa.
Happy birthday, Lola.
<laughs>
<laughs>
We love you, Mommy. Alam mo naman na kahit lockdown pa at kahit na ano pa yan, hindi ko palalagpasin ang birthday mo kasi mahal na mahal kita at namin.
Wish mo daw kay Mami. Uy, anong wish mo kay Mami?
Wish ko sa kanya, mahaba pa buhay niya.
<laughs> What is your wish for your Lola?
Para akong sumisyon.
Mo yun eh, meron.
I don't know.
Say happy birthday to your Lola!
Oo.
Happy birthday, Lola.
Oh, you kiss na Lola.
Mm.
I love you.
Pero may mga itsura nyo, oh.
<laughs> Ah, happy birthday, Lola!
Hindi ko naman si cake.
Say, happy birthday, Lola!
Kiss Lola. Kiss Lola.
<laughs> Ang kiss, Lola! Happy birthday!
Kiss Lola!
Ang kiss, Lola! Daddy, anong wish mo kay Mami?
The best.
Mo!
Wish ko kay Mami, many more birthdays to come. And still uh, healthy, still stay healthy and strong. Uh, at uh, wag nang high blood.
Wala na tuloy yung cake.
<laughs>
<laughs> Oh, I love you!
I love you, Mami. Happy birthday.
Oh, kiss, Daddy!
Habang hinihilot mo ko, umiiyak ka doon, natatawa na ako.
Daddy! May kiss yan! Renede! Oh, kiss!
Sira ulo kayo eh.
<laughs> Happy birthday, Mami!
Puro violet, favorite ng violet eh.
<laughs> Kain na! Hi guys! So, ayun, um, nahirapan akong kunin yung cupcake kanina dun sa, sa kotse kasi si Mami nandun na sa, sa sala. So, nakaabang siya, eh, nandun yung parking. So, malapit lang. Hindi ko mailabas-labas yung, <laughs> yung cupcake na kinuha ko kanina sa gate ng village namin. Yon, hindi ko na rin nakunan yung pagkuha ko ng cupcake din sa momshi namin, kamamshi namin sa, sa school ng baby girl ko. Hindi ko na rin yun nakunan kasi uh, rush na ako. Medyo na late kasi siya. Ang usapan namin is seven A M pero dumating siya around seven thirty A M. Gising na nun si Mami. Kaya nahirapan din ako kung paano ko ilalabas yung cake dun sa car kasi pagbalik namin, nasa sala na si Mami. So, ang ginawa ko na lang is kinausap ko si sister na kunwari sumasakit yung ulo niya, yon, masakit na masakit, hindi siya makababa, uh, magpapamassage siya kay Mami para mahimasmasan, tapos para mapaakyat namin si Mami ko dito sa second floor, saka ko kukunin yung cupcake dun sa car. Yon, and then nagawa naman namin, so pinrank ni sister si, si Mami, yon, habang minamasahe siya. Yun lang, nakalimutan ko lang mag-set up ng another camera dun sa room ng sister ko kasi nga uh, nawala sa, nawala yung pinaka-set up ko eh, na dapat pagising pa lang ni Mami nandyan na yung cupcake. Eh, na-late nga, so nawala lahat ng plans ko, kaya nag-iba-iba. So hindi ko na na-prepared na magkaroon ng, ng another camera na nakaset up dun sa room ni sister. So hindi nakuhaan kung paano niya na-prank si Mami na masakit ang ulo niya. Yung basta iyak na lang ng iyak ang mami ko, sabi habang minamassage siya. Yon, kasi ganun siya eh, kapag kami nararamdaman kami, ganyan. Siya talaga yung umiiyak kahit na masakit lang ang ulo namin. Iyak talaga yung napakaiyak, napakababaw ng luha. So, ayun lang, kahit papaano, kahit medyo naiba yung, yung plan ko, kadalasan kasi di ba yung mga plans natin kapag ganyan na
Madalian is, tapos, yun nga, lock, lockdown pa. So, ang hirap mag-provide ng mga, ng mga materials na kailangan uh, sa simple event lang, wala talaga. Pero good thing na may mga tumulong sa akin, may mga nagbigay sa akin ng ideas, yun. Nakaisip din ako ng paraan, yun. Yun na lang yung pinagpapasalamat ko kahit na kahit na hindi nagawa mismo yung pinaka-plano ko para sa mami ko. Yun, kahit pa paano, nagkaroon ng involvement din si sister, di ba? Na prank patuloy namin siya. Sorry, mami, kung umiyak ka. And ang wish ko sa'yo is, um, yun lang naman lagi eh. Every day, every night, every hour, every minute, every second, lagi kong pinagdadasal is good health sa'yo. Uh, syempre kay daddy yun kasi gusto ko pa namin makasama ng matagal na matagal, more birthdays to come. And then, marami pa tayong gagawin, uh, marami pa tayong pupuntahan, mami. And then, magkakaroon ka pa ng isang apo. Apo daw. <laughs> Okay. So, gusto ko lang good health ka lagi. And I'm very thankful, so grateful, so blessed na ikaw ang naging mommy ko. Thank you sa lahat ng sacrifices mo sa akin, kay daddy, sa sister ko, sa mga apo, at kahit sa husband ko na rin. Okay, kasi minahal mo yung husband ko na para talagang anak mo rin. Thank you, mommy, sa lahat, sa lahat, sa araw-araw na ginagawa mo para sa amin. Na-appreciate ko yun. And I love you so much. Kulang na kulang yung I love you, yung three words na yan para ma-express ko kung gaano kita kamahal. Mahal na mahal kita, higit pa. Walang iyakan, higit pa sa life ko. So, bago pa ako umiyak, mami, kailangan i-end ko na tong vlog na to kasi never pa akong umiyak sa vlog. So, ayun, I love you, mommy. Happy birthday, mommy. Happy birthday to you. And sana naging masaya ka, napasaya kita kahit sa simpleng paraan lang. Mahirap <laughs> kahit na, alam mo na, lock, lockdown ngayon. So, I love you so much, mommy. God bless you.
Yeah. <laughs> Here. Dili, I'll go na. You first.
Wait lang muna. Oops, oops. May iba pa akong surprise sa'yo, Mami. Meron pang mga pahabol na surprises para sa'yo. Lahat to para sa'yo, Mami. Happy birthday!
Hi ate, kamusta? Bukas birthday mo. Ate, kahit alam mo, alam ko, matagal na tayo hindi nagkikita at nagkakausap. Hindi naman kayo nawawala sa isip ko, sa puso ko. Bigyan niyo lang ako ng pagkakataon, magkikita-kita rin naman tayo. At higit sa lahat, sa araw ng iyong kaarawan, sana nandyan pa rin ako sa puso mo, na kahit matagal na tayong hindi nagkikita, nagkakausap. Sorry ate, alam mo na ang nagiging sitwasyon ko. Alam mo naman, mahirap lang ako sa lahat ng nakupkop mo na dati.
Ako na yata yung pinaka-poor. Pero, tumayo, naging
Hi, Mi. Happy, happy birthday. Uh, wish ko lang sana ay uh, humaba pa ang buhay mo. Uh, always be in, uh, in good health. Um, uh, stay safe. Uh, sana po um, lagi kayong mag-iingat dyan. Uh, lalo na ngayon meron tayong pandemic, not just on, only in the Philippines but in the whole world. Uh, yun lang, sana uh, kumain ng marami at uh, laging matulog sa oras. Tsaka sana po eh uh, maraming maraming salamat sa uh, pag-asikaso sa mga anak ko, lalong-lalo na kay Caris din, sa pagtulong sa kanila. So, yun lang po. Sana po eh uh, humaba pa ang buhay mo, Mami. Uh, I love you, Mom. God bless. I love you. Mm.